Hello guys, luto tayo guys ng paa ng manok. Yan. Maglagay na tayo ng bawang. Igisa lang natin guys para mabango yung at saka sibuyas. Tapos ilagay natin yung paa sa manok guys. Gisa lang natin. Pwede naman yung iba hindi gisahin. Guys, pero sa akin, mas maganda igisa. Buksan natin guys. Ilagay natin na ng asin. At saka magic sarap.
Lagyan natin ng paminta guys. Konti na lang. Hirap magluto. Tapos mag-video ka pa, walang maghawak ng kamera. Sana maraming mag kuwan dito manood. Ay, kumukulo na guys. Sana natin maglambot siya guys. Kumukulo na guys. Takpan na natin. Ipaubusan na natin ng tubig guys. Saka lagyan natin ng suka at saka toyo. Marami pang tubig. Tama-tama yan guys, maubos yung tubig. Lambot na yung pangapa. Stitch lang guys. Mamaya na natin. Tikipan na natin yun ulit. Hindi pa naglambot. Buksan naman natin guys. Baka nagtuyo na. Ay. Yan. Kunti na lang tubig guys. Na. Hindi na natin ito lagyan guys ng tuyo. Chuka. Ayo guys. Tapos suka.
Okay. Mikos-mikos ng konti guys. Para maghalo yung yung tuyo at saka yung suka. Sarap to ba guys? Dito guys. Pwede ito pang pulutan. Pwede pang ulam. All around to guys. Takpan muna natin guys. Buksan natin guys ulit. Ito naman nga natin yung apoy. Ikos-mikos natin guys para kumikit yung sarsa sa paa ng manok. Para magdikit yung sarsa guys. Oh. Ayan. Ayan guys. Lambot mo guys. Kuha na kayo ng kanin guys. Kaya magkain na tayo. Ayan guys. Oh. Ang sarsa guys. Ayan guys, ang sarsa guys. Yung manok guys. Oh, yung paa guys. Oh. Ayan oh, malapot na guys. Malapot natin konti guys para magdikit siya guys. Open sesame ulit. Ayan guys, paubos na yung kan guys. Sarsa. Hindi na natin paubusin lahat. Ito masarap na yan guys. Oh. Yummy guys. Yummy, yummy. Chicken feet. Hanggang dito na lang guys ang video natin. Kaya luto na. Paalam po. Bye. Hanggang sa sunod na video po. Paalam.